Good day, rise and shine mga kap. For today's video, gagawa tayo ng wrist belt tulad nito nakikita nyo kasi may nag-aasa atin kung kaya ba daw natin gumawa ng DIY ng mga wrist belt tulad nito. Siyempre, hindi natin hindian yan. Simplihan lang natin mga kap. Ganito lang kasimple yun. Gagamit lang tayo ng garter at yung mga mini buckle na yun. Mabibili yun sa mga tailoring supply. At heto na nga, sinimulan na natin. Siyempre, hindi mawawala yung gunting, yung pin kasi siset muna natin to bago ito itahi para hindi mawawala yung arrangement nila.
Ayun na.
Ganito lang yun. Ayan. Pinasok na natin at kabitan lang natin muna ng pin para hindi mawala. Siyempre, sunugin natin yung end part para hindi magtuloy-tuloy yung mga pagkaran ng garter.
Ayun, na sulit.
Ayun na, sinimulan na nating tahiin.
Okay na.
Tayo lang mismo gumawa nito para dun sa mga kaibigan natin. Ayun na nga, natapos ko na yon.
Okay, this is race belt, adjustable garter.
Tingnan nyo naman. Napakaganda nito. Ang napakaganda nito mga kap is hindi to disposable.
And this also have
Pwede nyo pa itong gamitin sa susunod pa nyo mga race.
and adjustable pud ang iyang sukod.
Diyan nyo ikabit mismo yung mga race number nyo at adjustable to mga kap.
Oh, pwede siya magamay.
Ginawa talaga natin itong napaka-komportable para for any sizes.
Oh na ha.
Ayun na nga, ito na oh. Tinry na natin ikabit yung isang example na race number. Ayun, napakaganda gamitin mga kap kasi madaling tanggalin, madaling i-adjust. Tingnan nyo naman yung pormahan natin mga kap. Yung DIY race bib natin, hayon. Parang gusto ko na yatang tumakbo ah. <laughs> Kita-kits mga kap.